Nang magsimulang manghina ang aking katawan, sumakit ang aking atay at mga bato. Akala ko noon ay tinuturuan ako ng Panginoon na tanggapin na lang ang katandaan at karamdaman. Ngunit napagtanto ko, nais pa rin pala ng Diyos na manatili akong malusog, masigla, at may lakas upang pahalagahan ang bawat araw na ibinibigay niya. Maniniwala ka ba? Lagpas limampung taon na ako ngayon, ngunit kaya ko pa ring magmisa, mangaral, at makilahok sa gawain ng parokya na para bang nasa kasiglahan pa ng aking kabataan dahil lamang sa isang napakasimpleng gawi araw-araw. Noon, madalas akong makaranas ng matinding pagod, paninilaw ng balat, kawalan ng gana kumain, hirap sa pagtunaw ng pagkain, at paminsan-minsan, pananakit sa kanang tagiliran dahil sa fatty liver. Mahina rin ang aking bato, madalas sumasakit ang aking likod, may kirot kapag umiihi, at minsan ay natuklasang may bato sa bato ako. Marami na akong sinubukang gamot at mahal na gamutan, ngunit panandalian lamang ang ginhawa, bumabalik din ang sakit. Hanggang isang araw, sa aking pagbisita sa isang ospital dito sa Pilipinas, muling nag-krus ang landas namin ng isang dating kaibigan. Isa na ngayong propesor sa hepatology at nephrology. Sabi niya sa akin, "Father, may paraan na likas, ligtas at mabisa. Walang gamot na kemikal, walang operasyon, kidney and liver support." Sinubukan ko ito at sa loob lamang ng pitong araw, nabawasan ang bigat at panghihina ng aking katawan. Nawala ang kirot sa atay, gumaan ang pagtunaw ng pagkain at muling naging mamula-mula ang aking balat. Pati pananakit ng likod dahil sa mahinang bato, naglaho. Naging magaan at mas masigla ang aking paglilingkod. Kidney and liver support ay gawa sa likas na sangkap gaya ng milk thistle, curcumin mula sa luya, chancha piedra at vitamin E. Napatunayan ng agham na tumutulong upang linisin at alisin ang lason sa atay at bato, ayusin at protektahan ang mga selula ng atay, pigilan ang cirrhosis, fatty liver at hepatitis, bawasan ang panganib ng bato sa bato at palakasin ang bato, iwasan ang panganib ng kanser sa atay at pagkasira ng bato. Hindi ito gamot, walang masamang epekto, ligtas kahit sa matatanda at may iba pang karamdaman. Ang higit na nakapagpapagalak sa akin ay ang kaalamang ginagamit na ito sa maraming malalaking ospital sa Pilipinas upang tulungan ang mga pasyente ng atay at bato na gumaling ng hindi kinakailangan ng operasyon o mamahaling gamot. Iniwan ko ang link sa ibaba ng video. Mayroon ngayong espesyal na alok hanggang pitungpung porsyentong diskwento para sa mga unang magrerehistro. Kung ikaw o ang mahal mo sa buhay ay patuloy na pinahihirapan ng sakit sa atay o bato, pindutin mo ang kunin ang alok ngayon. Maganda pa rin ang buhay kung malusog pa ang katawan. Huwag nating hintaying masira ang atay at bato bago tayo kumilos.
Gawin na natin ang nararapat sapagkat nais ng Panginoon na tamasahin mo ang bawat araw na may ganap na kalusugan at puspos ng pag-asa.